Magandang hapon mga idol, time check five twenty. Yan idol, sa nag-request, check the place. Yan idol. Titigan mo, siguradong alam na alam mo to idol. Yung bakas natin idol, andun lang sa tabi ng waiting shade idol. Sa nag-request dito sa Barangay Paitan Sur. Let's go sa go. Hey idol, maraming dumating mga idol. Idol! Naunahan yung dumating kanina mga idol.
<laughs> Ciao, Idol, thank you!
Tingnan sa ka idol.
Taga Paitan Norte po.
Nakapalo ka idol.
Opo, nakapalo, Idol. Thank you, Idol, thank you.
Paitan Norte.
Opo.
<laughs>
Andun po kami kumakain mo.
Sige idol, baka may gusto ko i-shoutout.
Yan, shout out sa jowa ko. Ben, ako ako.
Yeah, thank you ah.
<laughs> Thank you, Idol, thank you.
Tara, picture tayo, picture tayo.